Higit apat na toneladang patay na tilapia ang nagsilutangan sa Cavite. Pero ang ipinagtataka ng L G U at mga mangingisda roon, bakit mga tilapia lang ang namatay at hindi nadamay ang iba pang klase ng isda? Magbabalita si Mon Gualvez.
Namumuti ang karagatan dahil sa patay na isda. Ang baho.
Ito ang eksena bumungad sa mga mangingisda sa Bacoor Bay sa Cavite nitong Lunes.
Ayan oh.
Ang mga alaga nilang tilapia nagsilutangan.
Ang lalaki pa ng tilapia oh.
Sa Caniaco Bay sa Cavite City naman, mula sa Himpapawid, tanaw ang fish kill sa dalampasigan.
Ayan, sinasako nila. Ang lalaki pa naman, no? Sayang, no?
Sa di kalayuan, mapapansin din ang mga kalat-kalat ng patay na tilapia na kung tawagin ay tilapiyang Gloria na kayang mamuhay sa dagat.
Hindi siya yung katulad ng tilapia na tilapiyang Batangas na tinatawag. Talagang pinipispan sila. Ito kasi mas mura. Marami na mamanaw dito niyan, nilalambat para maibenta, mai ano pang ano sa pamilya.
Sa tala ng Cavite City L G U, aabot sa apat na dump truck ang napuno mula sa hinangong libo-libong patay na isda. Isa itong tilapiyang Gloria sa mga isdang nahuhuli at ikinabubuhay ng mga mangingisda rito. Kaya ganoon na lamang yung laking gulat nila nang makitang naglutangan ng mga patay na isda at naipon sa ilalim ng mga bahay. Ang ilan nga, makikita ninyo, humalo na sa mga basura o kalat dito sa lugar. Linggo ng gabi nang mag-umpisang mabalot ng nakasusulasok na amoy mula sa patay na isda ang Barangay sixty-two A sa Cavite City. Dahil dito, nahirapan tuloy huminga ang maraming residente. Kaya naman nasa limampu't walong pamilya ang naunang lumikas na pawang nagsibalikan na rin sa lugar. Wala naman daw kinailangan dalhin sa ospital, pero pangamba ng City Health Office, mas malaking problema kung hahaba o tatagal ang exposure ng mga residente sa mga namatay na isda. Bukod kasi sa sakit sa baga, posible rin ang food poisoning kung makain ng sirang isda.
Talagang isang size lang sila. Kaya kung isipin po talaga namin, parang galing fish pond, pero may nagsabi nga, galing sa isang lugar na, na dredging daw, na, na ano, na biglang nabulabog ba? Na, siguro oxygen level, kinapos sila, kaya nagkandamatay siguro.
Patuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa nangyaring fish kill. Pero aminado silang mahihirapan ng matukoy ang pinakasanhi ng insidente.
Nasa advanced state of uh, decomposition na po yung mga isda. So medyo mahirap na pong uh, tukuyin kung ano po yung nagiging uh, sanhi. At uh, base po sa result ng um, water quality analysis ay uh, mababa yung level ng dissolved oxygen at uh, mataas naman po yung level ng ammonia.
Tinitignan din ng mga otoridad ang posibilidad na may nakalalasong kemikal na naitapon sa dagat o nagkaroon ng dynamite fishing. Pero ang malaking tanong ngayon,
Mayroon bang nagtapon lang ng mga patay na isda doon? Kasi kung titingnan po natin, karamihan po ay tilapia lang. Kung may kinalaman din po ang panahon, uh, dapat lahat din po ng uh, isda na nandun sa area ay naapektuhan, no? Uh, at uh, nakakapagtaka nga lang din po Na tilapia lang halos.
Naniniwala naman ang lokal na pamahalaan ng Cavite City na hindi nangyari ang fish kill sa kanilang baybayin at maaaring may kinalaman ng dredging activity sa Manila Bay. Posibleng inanod lang daw sa kanila ang mga patay na isda, lalo't catch basin sila ng tubig mula sa Manila Bay.
Naniniwala naman tayo na pro-development tayo pero dapat nasa ayos at maganda yung kanilang uh, sistema ng pag-dredge nang sa ganun ay hindi maapektuhan yung ating uh, mga fisher folks at itong ating community dito sa Cavite City.
Nakatakda makipag-usap ng Cavite City L G U sa D E N R at mga dredging companies para malaman kung may kinalaman ba sila sa fish kill at maiwasan uli itong mangyari. Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.